Hi guys! Share ko lang po itong mga kaganapan sa amin papunta dito sa orthopedic. Grabe guys, ngayon ko lang na-realize na ganito pala halos araw-araw daw ganito daw dito sa orthopedic.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ay, upo tayo din eh, oh. Dito tayo.
Sobrang mga daming mga pasyente.
Dito tayo upo, oh.
O di ba parang lalo na ako first time ko nakita sa ganito.
Ay, isa lang pala siya.
Parang pag nakita mo talaga sila parang panghihinaan ka eh.
Kayo, layot na lang
Pero nakita mo sa kanila yung
Ashley, dito lang.
determinado. Makita mo iba-iba yung kanilang klase o ng kanilang pinag-aaralan.
Eh, ayun oh, may ambulansya, oh. Sige, kukunin ka nun.
Nakakaano lang din, nakakabigla.
Oh.
Imagine, bata, matanda, wala talagang pinipili ang pag-aksidente.
Malikot ka kasi, oh. Maglilikot na naman. Naiinip na kasi, eh.
Merong iba talagang mga pabaya sa kaya na-aksidente.
Naiinitan. Ashley, ako na nga yan, yung ano.
Pero yung ibang mga nakausap ko dito guys, napakalalayo pa ng mga pinanggagalingan nila.
Mabigat din kasi semento na rin. Oh, Ashley, ako na yan.
Kasi dito daw talaga sa orthopedic na to talagang mga espesyalista yung mga doktor.
Oh.
Attention po.
Kumpara sa mga, hindi ko
Ay, puta.
Lahat po ng pasyente tatawagin, pwede na po kayo lumipat sa pintuan ng Eco maghintay ng pangalawang tawag.
naman inaano yung mga iba, pero marami talagang dumadayo sa ospital na to. Kasi talagang, kumbaga sa ano, kaliwa ng mga doktor dito.
Paghanda na po yung resibo niya sa oras doon.
Yung mga nakausap ko guys, Pampanga, Dingalan, Aurora, Baler, yung iba pa nga may bandang parang Bisaya pa talagang bumibiyahe pa sila dito para dito nila mapatingnan yung mga mahal nila sa buhay.
CS number 11, Sirin Antonio. CS number 12, Alvin Antonio. Antonio. CS number 13, Kapiling Alan, Alan Kapiling. CS number 14, John Paul Macaranya.
Marilaw pa yan, oh. Ambulansya.
Macaranya, John Paul. CS number 15, Loreto Villanueva, Villanueva Loreto. CS number 16, Joaquin Alisa, Alisa Joaquin. S1 number 10, Basmayor Isabelita, Isabelita Basmayor. S1 number 11, Barosa Sierra Lynn, Sierra Lynn Barosa. S1 number 12, Cruz Cesar, Cesar Cruz. S223, Cambalon Saidi, Saidi Cambalon. S224, Cañete Prince, Prince Cañete. S225, Almarine, Fidel, Fidel Almarine. S226, Abugatan, Wilbert, Wilbert Abugatan. S227, Peña Brian, Brian Peña. S229, Steven Claudio Steven. S2 number 30, Raquin, Wilson, Wilson Raquin. S231, Cookie, Maria Miguel, Maria Miguel Cookie. S232, Papunta Jose, Jose Papunta. S233, Matutino, Kelson, Kelson Matutino. S234, Bellavista Benjamin, Benjamin Bellavista.
X236, Stella 7 to 77. X237, Zendaya Terry, Terry Zendaya.
Cavite pa yan, no? Tanza eh.
X238, Santos Ramona, Ramona Santos.
Cavite.
X239, Kapu, San Raymond, San Raymond Kapu.
Marami dito. Sa Batangas Laguna.
XP number 70, Manalang Rodolfo, Rodolfo Manalang. XP number 30, Imantog Lorena, Lorena Mantog.
Ang laki nga raw pagbabago nung ano, nakausap ko yung babae, tumatawag na ngayon yung pasyente.
XP number 19, Escalado Gabita, Gabita Escalado. XP number 20, Espiritu Herminia, Herminia Espiritu.
Mali yung bakal kasi nilagay nila, kaya ganyan.
Yung mga pasyente pong tinawag, maaari na kayong pumila sa may kabilang pinto.
Huwag mo ihahagis.
Pag hindi po kayo
Hinahagis mo eh.
makinakaya po yung resibo na Salamat.
Sisira eh. Makulit ka ha? Oo, oo. Buryong na nun eh. Inaaya kapatid oh. <laughs> Pinapakuha yung cellphone. <laughs> Pinapakuha oh. Kunin mo daw.
Gregorio Naranjo.
<laughs> Mainit?
Pumasok sa loob.
Dali na, oy.
Oh, wag. Ay! Sabi na wag. Salbahe ka talaga.
Opo.
Opo.
Hindi rin, kaya ano-anuhin mo rin kung saan magandang ano, kahit
Hindi rin na. Oh.
kagaya yung ano, yung sa panganganak, pabelya talaga.
Ay!